Palabas na ang bagyong Bising kahapon pero tatlong bagyo naman ang nagbabadya pang pumasok sa bansa ngayong buwan. Ayon yan sa forecast ng PAGASA. Ang buong detalye alamin natin sa Frontline Report ni JC Cosico.
Ihanda na ang inyong payong at kapote, mga kapatid. Pagkatapos kasing lumabas ng Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Bising kahapon, 10 hanggang 18 bagyo pa raw ang inaasahang papasok sa bansa bago matapos ang taon ayon sa PAGASA. Ngayong Hulyo lang halimbawa, dalawa hanggang tatlong bagyo pa ang posibleng maranasan sa bansa. Pero maaaring di naman daw yan maging kasing lakas ng mga bagyong nagpaulan sa bansa noong isang taon.
Kasi last year is La Nina. Kapag ka La Nina kasi, yung surrounding waters natin near the Philippines ay warmer yung kanyang sea surface temperature and fuel ito, of course, ng tropical cyclones. So, of course, dahil may bagyo, may dala-dalang ulan ang mga bagyo, ano? At saka bukod doon, siyempre may dala rin itong malakas na hangin.
Paliwanag ng Department of Science and Technology, bahagi kasi ng Typhoon Belt ang Pilipinas, kaya madalas tayong daanan ng mga bagyo.
Ang mga bagyo ay nabubuo ay karamihan sa Dagat Pasipiko o Philippine Sea, nasa kanan natin, o di kaya ay sa West Philippine South China Sea area. So, kapag ang bagyo ay mas malapit sa equator, <laughs> kadalasan tatama sa atin.
Kaya para mas mabantayan ang sama ng panahon, gumagamit na rin ang PAGASA ng Artificial Intelligence o AI.
As in traditional weather forecast po kasi ay we are using numerical weather prediction models. And with that, we found out na particularly for tropical cyclone tracks, nai-improve niya yung forecast. Ang AI ay makakatulong na i-improve yung estimates.
Ang Department of Social Welfare and Development naman, handa raw tumugon sa mga kalamidad. Bukod sa 141 million pesos na standby fund, nasa 3 milyong family food packs na rin daw ang inihanda nila para sa mga posibleng maapektuhan ng sakuna sa buong bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.